Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo thirty, dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo thirty, habang ang liwanag ng araw ay banayad na bumabalot sa paligid mo, mararamdaman mo ang mas kalmadong daloy ng enerhiya sa iyong kalooban. Sa katahimikan ng umaga, tila tinatawag ka ng kalikasan na magpahinga, magnilay, at muling damhin ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Ang mga emosyon mo ngayon ay maaaring mas lalong lumalim, mas madaling maapektuhan ng mga simpleng kaganapan o ng mga salitang binitiwan ng iba. Sa gitna ng lahat ng ito, ang iyong likas na protektibong ugali ay lalong mangingibabaw, mas lalo kang nagiging tahanan para sa ibang tao, isang ligtas na kanlungan sa panahon ng pagkalito o kawalan ng direksyon. Ang iyong kakayahang kumonekta sa iba ng walang maraming salita ay patuloy na umaangat ngayon. Parang may misteryong bumabalot sa iyo, isang uri ng enerhiya na tahimik ngunit makapangyarihan. Ang mga tao sa paligid mo ay tila naakit sa iyong presensya, isang presensyang hindi lantaran ngunit damang-dama sa puso. Ang ganitong klase ng enerhiya ay bihira, at ngayong araw, ito ay lalong lumalalim, lumalawak, at nagbibigay inspirasyon sa iba. Kung may pagkakataon, subukan mong maglakad-lakad sa tabi ng ilog, lawa, o dagat. Kung wala namang ganitong lugar sa paligid mo, kahit ang simpleng pagbabad sa maligamgam na paliguan ay sapat na upang damhin mo ang linaw at katahimikan na hatid ng tubig. Hayaan mong hugasan ng tubig hindi lamang ang pagod mong katawan, kundi pati na rin ang mga agam-agam at alinlangan sa iyong isip at damdamin. Sa puso ng araw na ito, hinahamon ka na manatiling tapat sa iyong mga paniniwala, prinsipyo, at mga pagpapahalaga sa buhay. Sa mga panahong maraming ingay mula sa labas, mga opinyon, pressures, at expectations ng iba, ang pananatili sa iyong core o ubod ay isang uri ng tapang. Kaya ngayong araw, pag-isipan mo, ano ba talaga ang mahalaga sa iyo? Anong mga paniniwala ang nagpapatibay ng iyong mga desisyon? Anong mga prinsipyo ang nagbibigay saysay sa iyong mga hakbang sa buhay? Sa paghahanap mo ng katotohanan, matatagpuan mo rin ang malinaw na direksyon, hindi galing sa iba, kundi mula sa loob mo. Ang araw na ito ay mainam para sa pagninilay, para sa tahimik ngunit makapangyarihang pagbabalik sa iyong sarili. Ang ideya ng pagbitaw sa mga bagay na pamilyar ay maaaring magdulot ng takot. Natural ito.
Bilang Scorpio, ikaw ay likas na malalim at ang pagbitiw ay tila isang anyo ng pagkawala ng kontrol. Ngunit sa likod ng takot na ito, naroon ang posibilidad ng paglago. Sa simpleng pagsubok na gawin ang mga bagay sa bagong paraan, o pag-isip sa mga ideya na dati mong iniiwasan, maaaring biglang bumukas ang isang pinto ng kamalayan. Ano kaya kung hayaan mong subukan ang isang bagong landas? Ano kaya kung itapon mo ang inaakalang dapat at yakapin ang baka sakali? Sa ganitong pananaw, ang mga pagbabago ay hindi na takot na kinakaharap, kundi pagkakataong nilalampasan. Ang araw na ito ay puno ng mahiwagang enerhiya, isang uri ng katahimikan na puno ng kahulugan. Maaaring makaramdam ka ng matinding intuitibo, parang bigla mong nauunawaan ang mga bagay nang hindi mo alam kung paano. Ito ay regalo, isang palatandaan na malapit ka sa iyong mas mataas na kamalayan. Kaya huwag mong pagdudahan ang iyong pakiramdam. Kung sinasabi sa iyo ng loob mo na may dapat kang iwasan o lapitan, sundin ito. Kung may taong biglang pumasok sa buhay mo ngayon, pansinin kung anong damdamin ang ginigising nila sa iyo. Ang araw na ito ay isang pagsasanay sa pagtitiwala, hindi sa ibang tao, kundi sa sarili mong lakas at karunungan. Sa aspeto ng personal na buhay, mainam ang araw na ito upang pagtuunan ng pansin ang mga relasyon, hindi lamang romantiko kundi pati na rin ang mga ugnayan sa pamilya at pagkakaibigan. Baka napapansin mong mas emosyonal kang makitungo ngayon o mas naapektuhan ka ng mga maliliit na bagay. Huwag mo itong ipag-alala. Ito ay palatandaan ng pagiging bukas, ng pagiging tunay, ng pagiging totoo sa nararamdaman. Sa mga ganitong pagkakataon, subukan mong magpakatotoo rin sa pagsagot. Iparamdam mo sa mahal mo sa buhay ang pagpapahalaga mo sa kanila. Isang simpleng mensahe o yakap ay maaaring magdulot ng matinding ginhawa, hindi lang sa kanila kundi pati sa iyo. Sa trabaho o karera, huwag mong hayaan ang emosyon ang magdikta ng iyong buong araw. Maaari kang makaramdam ng pagkabagot o pagkalito kung may mga gawain na tila hindi tumutugma sa iyong damdamin. Sa halip na umiwas, tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang gusto kong makamit? Anong hakbang ang maaari kong gawin ngayon para makalapit sa layunin ko? Sa pagbabalik sa tanong na ito, makakahanap ka ng direksyon. Hindi kailangan ng malaking pagbabago agad-agad. Minsan, sapat na ang isang maliit ngunit makabuluhang aksyon. Maswerte kang kulay ngayong araw ay bughaw, simbolo ng kalinawan ng isip, kapayapaan ng damdamin, at koneksyon sa mas mataas na kamalayan. Isuot mo ito o isama sa iyong kapaligiran upang mapanatili ang balanse. Ang maswerte mong numero ay siyam, labing isa, at dalawamput tatlo. Tandaan ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon, pagpili, o kahit sa pagtaya kung nanaisin mo. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang tahimik na paglalakad o pagmumuni-muni malapit sa tubig. Kahit ang simpleng panonood ng mga alon o pagdinig sa tunog ng tubig ay makatutulong sa iyo upang muling maramdaman ang iyong sentro. Bilang paalala at gabay, ang araw na ito ay hindi para sa mga magulong desisyon. Ito ay para sa tahimik ngunit matibay na pagsulong.
Sa panahon ng kabagalan, doon mo matutuklasan ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Iwasan mong labanan ang daloy, yakapin mo ito. Iwasan mong hanapin ang lahat ng sagot agad-agad, ang mahalaga ay ang tiwala na sa bawat hakbang, ikaw ay lumalapit sa katotohanan ng iyong pagkatao. Hindi mo kailangang pilitin ang mga bagay na hindi umaayon sa iyong damdamin. Hayaan mong umalon-alon ang buhay at dalhin ka sa lugar kung saan mas may saysay, mas may lalim, at mas may kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ang mga damdamin mong naramdaman ay hindi mo kaaway, sila ay mga mensahe, mga paalala na buhay ka, at nararamdaman mo ang mundo sa paraang kakaunti lamang ang may kakayahang gawin. Ang iyong pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, kundi lakas. Ito ang nagpapakilala sa iyo bilang isang Scorpio, malalim, totoo, at may kakayahang dumaan sa pinakamatitinding emosyon at lumabas pa rin na mas matatag, mas malinaw, at mas marunong. Kaya't pagyamanin mo ito. Gamitin mo ang araw na ito upang muling kumonekta sa sarili mo, sa kalikasan, at sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Bukas, bagong araw na naman. Ngunit ngayon, dito ka muna. Damhin mo. Mahalin mo. Pagyamanin mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.